Hi! Pag talaga gantong January, sobrang tumal ng Lalamove. Alam nyo ba ngayong araw nakatatlong deliver lang ako at hindi pa umabot ng four hundred ang aking kita. Buti na lang meron tayong side hustle na ginagawa. Tulad na lang kapag ka meron akong ginagawang cellphone, kumikita agad ako ng isang libo or five hundred sa isang gawaan. Tapos yung sahod natin dito sa Facebook, inuutay-utay natin gamitin, di ba? Kasi pag umasa ako sa Lalamove, mauubusan si Motoven. Hindi naman maganda yon. Kaya nga nagdodoble kayod ako para at least kahit papano meron pa tayong extra income na ginagawa bukod sa paglalalamove. Kitang-kita naman guys na sobrang tumal ngayong buwan na to dito sa Lalamove kasi itong booking na to guys papuntang Los Baños ay nagkakahalaga lang ng eighty-four pesos. So wala akong nakuwang kasabay kasi sobrang tumal nga. Kaya yan, bumiyahe na ako kahit isa lang ang dala kong booking. Okay lang ang mababang delivery fee, basta sunod-sunod naman ang pasok ng booking. Kaso ang problema, ang baba na nga tapos ang dalang pa mag-book ng mga customer. Wala naman tayong magagawa kasi tapos na ang holiday, tapos na ang mga handaan. Wala na masyado nagbo-book. So ito yung first booking natin, ayan, eighty-four pesos lang. So yan ang una kong kita, eighty-four pesos. And then, nandito ako sa Los Baños, nakakuha ko ng Pakalamba pabalik. So, ang delivery fee naman nun ay one hundred twenty pesos. So, kukunin natin to guys. Yun din ang dala ko, papuntang Calamba, isang booking lang din. So, noon, kapag kabababa ko ng Calamba, papun-, galing akong Los Baños ay dalawang booking na ang dala ko. Pero ngayon, isa lang. Eto, papasok lang tayo para kunin yung ipipick up ko.
Lalamove. I D daw yung kukunin, I D.
Ayan guys, I D lang yung kinuha natin papuntang Calamba. Alright. Umalis na rin ako dito sa Los Baños kasi baka magalit pa yung customer natin kaiintay ng kasabay. So wala naman tayong makukuha dyan dahil napakatumal nga. Grabe! So nung naihatid ko na to guys sa ating second customer ay nakakuha din ako ng ating pang third booking. Kaso bayad na siya via GCash, fifty-six pesos. So wala pa tayong kukolektahin doon. Automatic nang papasok sa ating Lalamove app. Dali-dali na akong umalis para makapunta sa ating third booking para i-pick up yung item. Yan dyan guys, sa warehouse na yan natin kukunin yung item. At ano bang kukunin ko dito? Nakalimutan ko na. Ayan, multi-tester pala. Tama. So inatid ko na rin agad yan dahil paid, paid via online. Nakakatamad no kasi wala tayong sisingiling cash. Pero okay lang yan, sa Lalamove naman natin didiretso yung bayad niyan. Tapos eto sa tapat ng S M guys, merong aksidente.
Laging may aksidente dyan. Parang hindi yata multi-tester to. Basta, yun na yun. Tapos sabi ko sa misis ko, kakain na ako dito sa labas, sa karinderya. Tapos uwi na rin ako dahil sobrang tumal talaga. Sayang lang yung oras at pagod ko dito sa kalsada. Hindi naman tayo nakakabiyahe ng maganda. Yeah!